Tayo mga master, fishing. Ayan na kaya ito. Kanina pa itong may kumukubit dito. <laughs> Barakuda. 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 Woohoo! Oh, natanggal. Sakto. Barakuda. Padalwa ka na strike to eh. Una strike hindi nadali. Yung mga master, oh. First catch, barakuda. Oh, ano. Dali. Strike to kanina, hindi nadali. Dito ka sa aking mahiwagang eco bag. Mga master, huli oh. Saan tayo mga master? Kanuping. Laki. Ayun kanuping. Mga master, saan tayo kanuping? Ang laki oh. Laki oh. Mga master oh, ang laki oh. Laking kanuping. On, kita hook. Pre, kita hook. Saan tayo? Yun oh. Yung mga master is on. Update. Ang dalawang aking dalawang set up dala. Isang pang ajing, saka isang ano. Yan.
Palaki ito kare. Laki-laki. Ano kaya ito? Mga master, fish on tayo. Si card snapper yung good size. Good size, card snapper. Fish on tayo mga master, oh. Kababalo. Putol yung ano, oh. Sumabit lang sa yung leather sa kanyang bibig. Maliit lang, pero pwede na ito. Pang-ulam na aking tuta. Oh, putol ang leather. Kumulupot sa ano, bibig. So mga master, fish on tayo. Ayan o. Oh. 10 grams na jig ang ating pain. Ito. Foul hook lang. Foul hook. Ayan. Foul hook. Ayun. Dali siya sa likod. Yung mga master, nakahuli si pareng Ben. Tamber. Ayun o. Oh, yun. Laki. Yun. <laughs> Yun.
Yun, ang laki. <laughs> Fish on, mga master, fish on. Ay, may naghahabol pa oh. Ay. Yun, yun, oh, yan, yan, dali, yan, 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 yan. Hindi, pare. Pare, yan, yan. Hagisan mo dyan, may naghahabol, dalawang, ano, dalawang ras. Ha? Ano daw? Dalawa, tatlo yung nag-ano eh. Dalawa pa yung naghahabol eh. Yun, huli uli. Pare, huli uli. Yun, tanggal. Lagot. Laki. Oh, purak. Laking purak. Mga master, huli natin. Nadali natin sa ating ajing. Dulas to na nito. Talagang walang kawala eh. Walang kawala. Nakadalawa na tayo dito sa spot na to. Doon sa kabilang spot, nakadalawa rin tayo. Oh, di ba? Dalawa rin. Yun.
Yan, mga master, yung huli namin. Ito yung huli ko. Isang malaking kanuping, dalawang barracuda, isang checkered snapper, dalawang wrasse, dalawang talakitok, isang lapu-lapu, <laughs> saka isang kababalo. Ito naman kay Paring Ben. Oh, ay, mamaw na talakitok. Yan, isang mamaw na talakitok, isang tamber, isang maliit na talakitok, tatlong black snapper, black spotted, saka isang malaking ano, checkered snapper, saka dalawang goatfish. So, ayan. Ayan yung huli namin.